Okay na po, Mother.
Ah, magandang umaga po ngayon sa buong kapuluan. Naririto po kami sa Saint Joseph Chapel, Barangay Tabi, Guiguinto, Bulacan. Ah, mulit-muli po akong dumadalaw sa inyo para magpahayag tungkol sa kagalingan. Siyempre po, wag po tayong malulungkot pag tayo may karamdaman. Hahanap po tayo at magdadasal at hahanap tayo ng lunas. Kaya kung sakali man po na aking mga pasyente, eh araw-araw eh, hinaharap ko po sila dito sa, sa harap ng altar. Ang akin lang pong tagubilin eh, nagpapasalamat po ako sa Panginoon na sana po ituloy-tuloy na itong kanilang nararamdaman at huwag po silang malulungkot kung sila eh may karamdaman. Kasi talaga pong tunay na kasama sa buhay ng isang tao to. Kaya kung ako man po ay laging nagpapagunita sa inyo na ang akin po nalalaman ay tungkol sa hiwaga ng langis. Ang mga bakterya po sa loob ng tiyan natin ay hindi po natin dapat pinababayaan. Sa kadahilanan pa po ito ay naipon sa loob eh, magiging ano po, ma madadialysis po sila. Napakahirap pong madialysis. Kaya ako po ay nananawagan sa mga nakalalakihan na kung kayo po ay may mga prostate at hindi kayo maihi at hindi kayo matatae, heto lang po ako. Kahit na po ako eh, kahit na po ako eh medyo uh, nakikita nyo na gusto na sa gulang, eh pero nakalaan pa rin po akong magserbisyo sa inyo. Kaya po, ang tangi ko namang masasabi sa inyo, kumpletuhin niyo po ang dadalhin niyong gamit at pag po kayo nagpunta dito, areglado po ako ng problema. Dahil naging karanasan ko po dito, basta po nagpunta dito sa akin ng tao, isang beses lang po, ginagawa ko na ang aking magagawa. Kaya kung kayo man po ay naririyan, na ang inyong magiging problema ay tungkol sa mga ganitong uri, huwag po kayo mag-alala, nakalaan po ako sa inyo. Basta po pumila lang kayo sa umaga or tumawag kayo. Magkaganon pa man po'y nananawagan ako sa buong kapuluan na tumatawag dito. Alam niyo ba, kayong mga nasa ibang bansa, nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil sa pamamagitan ng langis na iniinom nyo, yung mga kabag ninyo, yung mga, yung mga dinudugo ninyo, eh, uh, gumagaling. Kaya kasama kayo sa aking panalangin sa araw-araw. Tayo po naman ay hindi nagsasama-sama tungkol lang sa pera. Kailangan po natin ang pera. Pag po tayo nagdadamayan, eh talaga po nga, uh, hindi muna po pag-uusapan ng pera, basta po kumpleto. Kaya kung ako po'y nananawagan sa inyo, ganito po. Yung, uh, yung pong hindi natatae, kumpletuhin niyo po ang pagkain para po may gatas, may, may, merong saging, may mga kumpleto po. Paano po kayo matatae kung kayo po ay kulang sa pagkain? Kaya ang akin pong masasabi, hindi na po tayo magiging makapritsyo, alagaan po natin ang ating katawan lupa. Dahil ito po, ito po lamang ang ating, kaya tayo lumalagi sa mundo, hindi po tayo mabubuhay sa material. Kaya isang maliwanag na umaga po ang aking pagbati sa inyong lahat, na sana po uh, lubusin natin ang ating pagdadasal. Wala po tayo talagang kakampi kundi ang ating mahal na Panginoon. At ako po ay nagpapasalamat din sa aking naganap sa buhay ko na Uh, sa akin pong mga ginagawa, uh, binibigyan po ako ng tibay at na, nagkakaroon pa po ako ng lakas. Kaya huwag kayong mabibigo yung mga tumatawag. Sa gabi kami sumasagot ng aking apong nag-aaral kasi wala sila sa araw dito. Kaya hindi nyo maiaalis sa akin na hindi tumawag dito sa, sa pamamagitan ng pagpe-Facebook ko at YouTube. Kasi malaking bagay din po ito, lalo po ngayon yung mga tengang nagbabara. Lalagyan nyo po at papatakan nyo po ng langis. Matapos na ibinalita ko po sa inyo, nagpaparamdam din po ako sa mga inuubo. Kailangan po na yung, lalo na yung walang plema, dagdagan nyo po ang inom ninyo ng tubig at saka po uminom po kayo ng dahon ng ampalaya at bumili po kayo ng Vicks Formula forty-four. Hindi po makasasama yan dahil kasi po sa pool pa lang ako na pitong taong bata, nakita ko na po yan ang inabutan kong gamot sa inuubo. Yung po ba Vicks Formula forty-four. Tatlong beses po ang inom nito sa uh, araw-araw. Pag po kayo nakadalawa niyan, three fifty ang isang bote. Meron naman po one sixty. Kaya ang pagdalaw ko po sa inyo sa umagang ito ay isang pagmamahal na ibinabalita ko po sa inyo na huwag niyo pong pababayaan ang inyong karamdaman. Ang aking pong pananawagan eh, sana sikapin ninyo na kung kayo po may bakterya sa tiyan, huwag niyo pabayaan na lumobo ang katawan ninyo. Kasi ito po, eh, nagkakaroon po kayo ng manas, problema. Eh, naririto lang po naman ang langis. Kahit po, kahit po na makinig lang kayo sa Facebook, hindi nyo po pangungulugihan. Kaya naririto po ang aking pasyente sa araw na ito na hindi na po uli sila babalik. Pag po bumalik sila uli dito, eh may problema. Iyan po ang naging bisyo ko na ang tao pumupunta dito one time lang. Kaya aregladuhin nila ang kanilang mga dadaling, gamit, pagkain o ano pa man bagay. At nakaready po ang Saint Joseph Chapel. Ah, maraming maraming po salamat sa hiwaga ng Panginoon na ako po ay nag-usap mo ate. Ako po ay nagbibigay ng pabuya dito sa Kandila ng Buhay. Ito po, hindi po ito, hindi po ito sinisindihan. Ito po, ito ate, ito sa iyo. Kuya, ito sa iyo. Oh, hawakan mo. Ito po, matatapos na po ang ating pag-Facebook. Ito sa iyo. Kung ano mang hirap ng buhay, na po ang aking anak, ito lang po aking inaasahan. Ito po ang panalangin sa mahiwagang kandila ng buhay. Kaya kuya.
Thank
Ano pangalan mo, kuya?
Wilfredo.
Ah, Kuya Wilfredo, ito po ang sa'yo. Kung ikaw man aking anak sa lahat ng bagay ay maraming pinagdaanan. Pero ramdamin mo, aking anak, nakalulusot naman iyan. Kaya ang pinakamaganda, kababaan, pangunawa sa tao at patnubay ng Diyos ay sumasa iyo. Ito si Kuya. Kaya po magandang magandang umaga at maliwanag po ang daloy ng biyaya sa atin. Ah, nagmamahal po ako sa lahat ng, ng nagpa-follow up sa Facebook. Mahal ko po kayo.
Hanggang ako po eh may hininga dito, naririto po ang Mother Paring. Sige po, tumawag po kayo sa cellphone at papayuhan ko po kayo. Kaya lang, uh, iingatan din po nyo ang pagsunod. Salamat po, bye-bye po, bye-bye.
Salamat po. Bye.
Tumayo na, bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Thank you, ate.